Uy. Sakto dito eh.
Katatapos lang ng ulan kanina, kaya medyo basa pa ang kalsada. Lagpas na ito ng Pagrai, papunta sa Cogeo Gate two. Ito nga pala sila Bossing. Medyo mabagal lang ang takbo namin dahil may ongoing construction dito sa gilid. Iniiwasan kong gumilid masyado dahil maputik na for sure ay madulas. Itong dilaw na truck sa unahan, mamaya ay bigla na lang itong magpo-full stop. Tara, panoorin natin.
Uy. Dulas. Sakto dito eh.
Nagpreno bigla ang truck. Nagulat siguro at nailang si Bossing. Kulang na rin yung time para makapag-react siya sa nangyari.
Nadulas siya. Pero kaya naman. Marami naman tumutulong na, kita nyo naman. Kaya ayoko na makisyoso dun. Kaya kaya nila yun. Sumakto sila sa ano eh, sa pintura. At nabigla rin ako dun sa pagpreno eh. Pero sila kasi nasa pintura kaya medyo umano. Medyo umano sila. Umano sila. Pag dun, dumulas. Sa uh, ko na lang yung mukha nila ka. Awareness na lang din yan sa mga tao. Respect na rin dun sa kanina, sa kanila. At syempre, maulan kasi ngayon ay.
Sa mga ganitong pangyayari, ito ang mga dapat nating tandaan para makaiwas sa aksidente. Una, sapat na distansya sa sinusundan para may time tayo mag-react sa mga biglaang pangyayari sa paligid. Pangalawa, respect the road markings. At iwasan din nating umibabaw sa mga pintura dahil posible na kapag nagpreno tayo ay dudulas lang ang gulong. Pangatlo, expect the unexpected. May nagsabi nga na mata sa kalsada, huwag sa dalag. <laughs> De, joke lang. Mata sa kalsada, kamay sa manibela. Safe naman silang dalawa. At naitayo rin agad ni Bossing ang kanyang motor. May mga concerned citizen din na lumapit at tumulong.
Wala. Walang nag-expect nung mangyari yun ha. Kaya awareness na lang din na expect the unexpected talaga. Ako nagulat din ako sa truck, biglang nag-stop eh. Kaya napa, napapindot din ako ng malakas sa preno.
Yun lang po. Ride safe and peace out.